Nakatuwad pa naman nakatagilid ako.
Ah, nagkamali. Actually, lahat ng nagkamali.
Siguro pinagbibigyan natin yun. No?
Dapat natanggap natin yun.
<laughs> Kaya hindi na na lang.
Pero kung ang personalidad mo hindi tumatanggap sa pagkakamali, hindi yan. Hindi makapag-personal sa makapagmahal.
Hi guys, welcome to my vlog.
Larangan
<laughs> Yung prank man. Sabi mo, guys, ipaprank natin sila. Kunwari, ipaprank natin sila na susunugin natin yung tao.
Tricycle!
Hi guys, welcome to my guys. Da, ba't hinatak?
Hi guys, matraffic pala dito guys.
Traffic dito guys. Traffic.
Ulo mo, sino kausap mo?
Traffic guys. <laughs> Traffic guys, masyado.
Mga kapatid.
Sama-sama. <laughs> Sama-sama yung mga bakla oh. Ito yung pinaka-founder ng mga bakla.
Ano ba? Pas bakla ka daw, pas? Payag ka nun?
<laughs> Ito yung founder ng mga bakla.
Pwede siya.
<laughs> British.
Store! Ay, sabi ko na. Store!
Founder ng mga bakla.
Pas, sino mas pogi sa amin ni Kali?
Lah, yan ang gusto ko.
Kasi magkapareho sa sapatos.
<laughs>
Okay, no? Magkapatid yung sapatos niyo.
Oo nga.
Nakakulay itim pa kami.
Nakaitim din kami.
Ano?
Paganda.
Pupost ko to.
Maganda na ng jowa.
Pagandahan na ng jowa pas, tapos sinabi ni Jeric, mas maganda kay Kale.
Uy, tanong ni Kuya Boy, tuwa ka mag-vlog ah. Alam mo ba kasalanan namin yan?
Mas maganda daw kay Kale.
Ha?
Sabi ni Kuya Boyet.
<laughs> Maganda daw kay, kay Kale.
Ito yung binili ko, three hundred lang.
Oh, ito vlog ba to?
Bago to, three hundred lang.
San? San?
Guys, ito binili namin ngayon.
Hmm.
Yan, pati ito. Yan oh.
Saan?
three hundred lang yan.
Ginto yan guys.
Alam mo yung mga ka- guys.
Oh, ano pa?
Mga guys.
Makinis na siya ulit.
Alam mo gay? Mo gay.
<laughs> Gay. Hindi na guys, mga gay.
Hi guys.
May masarap yung pas yung mga ano, tawag dito yung matiyempuhan mo yung mga
Guys, ito yan yung re-review natin ng panibagong Mio. Ito yung bagong labas na Mio ngayon.
Pang Mio yan.
kakaw.
Kita niyo naman.
Ito pala yung ganyan yung kay Chris, kay Chris, binibenta forty-five plus.
Ganyan. F I.
Yan sa'yo. Sol I, di ba? Sol I yan.
Hindi ah.
Ay, hindi yan.
Mio ay.
Mio I lang yan. Sol I yun.
Ay, yung sola, yung bilog yung dito.
Oo.
Di siya gano'n matulis.
Tapos, malaki yung dito.
<laughs> Palagi.
Di siya gano'n matulis.
<laughs> Matulis na may malaki dito. Tropa ng lahat ng bading.
Ano ba vlog yan?
Vlog to eh.
Nakakapag-isip tuloy si...
Sakit naman nun.
Yan, okay.
Saktong-sakto.
Pas, ikaw lang mataba dito pa.
Eh, may ganyan din si
<laughs>
Salamat kay Lord.
Mura lang pas ah.
Saan galing kasi?
Mura lang yan pas. Mura lang yan, one five.
Salamat.
Vlog pa talaga.
Salamat kay Lord.
Amen.
May bago akong ano, pang vlog.
Bigay lang yan.
Bigay lang to galing kay Lord. Galing U S A. Large. Salamat, salamat.
Tama, tama.
Pangalan nila sa